Hello, hello. Good morning. Guys, good morning sa mga subscribers at viewers ko sa YouTube, Marites Kim. Subscribe, like, and share. Nandito naman ako mag-short ng video sa inyo, guys. Nandito ako sa palayan. Nag-abuno kami ng barley namin tanim. So, ayan ang ginamit namin na abuno, guys. Ayan, ayan, ayan is Supo Alal ay Yuso siya, Kurimnyol Yuso. Ang Celsius niya is forty-six percent, forty-six percent guys. Iyan sa Nongyop na fertilizer, sa agriculture fertilizer, Nongyop, Nongyop, N H Nongyop. Guys, yan ang ginagamit namin tuwing sa mga, mga medisina sa farmers at saka kung ano, abono, sa Nongyop kami kumukuha, guys. And ang short video ko sa YouTube channel, subscribe, like and share, Marites Kim, guys. Payakap naman ang bak munting bahay ko. Wala akong ing <laughs> ing ing ing. <laughs> Ayan. Subscribe, like and share. Yung asawa ko nandoon sa palayan. Ayun siya ang taga spray, guys. So, it's a small reels for you to my and upload for my YouTube for updating para kung magkaroon ng hindi mawawala yung ano ko commercial, guys, kasi wala naman ano income na yung YouTube ko. Paki-subscribe lang, oh. Ayun yung malayo yung asawa ko, hindi makita, guys, oh. Umiiyak yung ano, yung usa sa bundok. So hanggang dito na lang, guys. <laughs> Ayan na yung asawa ko parating, mag-ano pa ako ng abono, guys. Maghihiwain ko, anuhin ko pa yan, oh. Bubutasan ko pa yan kasi ilalagay niya sa, para ilagay sa pang-spray niya, guys. Ayan, bubutasan ko pa yan, guys. So, ito bubutasan ko. Paka-subscribe, like, and share mga amigos, mga inday. Subscribe, like, and share. Magsipag-sipag lang. Kahit walang income. So hanggang dito na lang ang video ko. <laughs> Ayan.
Oh, siya. Um, uy, uros, oh.
뭐 그래?
Yugi. Hmm?
새 옷이야 우는 소리.
Oh. So guys, subscribe, like, and share. Mag Mag four minutes na yun, oh. Yan ang trabaho namin ngayon. So, hanggang dito na lang. Count me in. Subscribe my YouTube, Marites Kim, and my Facebook, Instagram, the same as Tik. Uh, may tik ang TikTok ko, <laughs> hindi ko. So, hanggang dito na lang. Bye-bye. Thank you very much. Sarang hamnida. Payakap guys ng ano ko. Subscribe, like, and share. Bye-bye.